Sa video ito, gagawa tayo ng parte ng halaman gamit lamang ang clay. So, panoorin nyo itong mabuti, paano ito namin nabuo. Kailangan ng illustration board, bali one eighth size, and then yung color ng clay na kailangan sa parts ng halaman.
Hiwain natin, guys.
So, unang-una magmo-mold tayo ng clay. So, uunahin natin yung tangkay. So, ang ginawa kasi namin, nag-form muna kami ng tangkay, ugat, bulaklak, dahon, at saka bunga. So, sa bandang huli, doon namin idinikit gamit ang glue.
Lagay mo sanga.
Saan?
So, ito ipapakita namin na step by steps kung paano namin binuo muna yung mga parte ng
Ano ba itsura ng sanga mo? Hatiin mo sa dalawa.
Saan ko napuputol?
halaman. Kailangan huwag masyadong makapal yung pag-form ng tangkay. Tapos, yun na namin yung ugat. Ayan. So, yung ugat kasi, hindi kailangan siyang i-form ng maayos kasi kailangan mo magiging mukhang ugat siya. So, ngayon gagamit tayo ng color green.
Tingin.
So, gagawa na tayo ng dahon.
Hmm.
Ayan. So, imo-mold ngayon ng anak ko. At siya ngayon ay gagawa ng dahon.
Ayan.
So, panoorin mabuti kung paano niya gagawin.
Masyadong malaki yung dahon.
Ayan, galing ng anak ko, ano?
Try mo nga.
Ayan. So, para magkaroon ng technique, ano,
Ayan.
Parang avocado.
ayan. So, pwede kayong gumamit ng uh, plastic na tinidor.
Mm-mm.
Ayan. Or anything na pwede makapag-form ng dahon. Okay? So, ayan. Uh, lagay lang muna natin doon sa tangkay, ano. Ayan po ay hindi po nakadikit. Mga nakikita nyo ay hindi po yan nakadikit. So, ito na po yung nabuo namin ng mga dahon. Ayan, naglagay na kami ng bunga. May bulaklak na rin. Ayan. So, paano namin ginawa yung bulaklak? Mm, color pink naman yung ginamit namin, ano. Ayan. So, gumawa kami ng mga maliliit na bilog. Tapos, nilagyan ng anak ko doon sa gitna. Para maging mukhang bulaklak, naglagay siya ng color yellow. So, ngayon magdidikit na tayo.
Ito pandikit.
So, eh, ginawa ko, kinuha ko yung pinaka taas, ano. Ayan. So, dinikitan ko na ng glue.
Yun yung unang ginawa ko muna. So, dinandahan-dahan ko muna para hindi masira yung mga sanga-sanga niya, no? So, dandahan lang. Tamang glue lang para hindi masyadong makalat tingnan. Hinuli ko talaga yung pagdidikit para ma-form namin ng maayos yung tangkay, yung dahon, yung tamang proportion. Ayan, para hindi mo na siya ulit-ulitin. Pagka alam mong nakita mo na na okay sa'yo yung tamang parte ng halaman, nagkakabit-kabit, tsaka ko na dinikitan. So, yun yung technique na ginawa namin. So, I hope guys, pwede nyo itong itry. Subukin din yung ginawa naming technique, ano. Para sa akin, mas better <clears throat> pagka ganitong idea. Kasi talagang makikita mo na maayos ba yung pag tamang proportion ng tangkay. Ah, pati yung paglagay ng dahon, lalo na yung bunga. Kasi ilang ulit na naming, ah, lalo na ako ah, ah, ginawa, medyo yung iba hindi talaga mapaperfect pagka nilagyan mo ng glue. So, masasayang yung effort mo. So, ito yung the best way na paraan para maging maayos yung gawa mo. Okay. So, ayun, dinikitan ko na yung mga, ah, bunga, dahon, ayan, lahat na yan. Inuunti-unti ko nang dikitan lahat. Ayan. Para ano, maayos lahat. So, para sa akin, ito yung magandang paraan, ano. Ah, talagang ano na lang, ah, parang fina-final mo na lang yung, ah, bawat design. Kasi, nagawa mo na, di ba? Nabuo mo na kung paano na yung outcome nung magiging parte ng halaman. Ayan. So, didikitan natin. Kailangan, as in, magiging mukhang bunga. Kailangan dikitan. Kasi anytime kasi pag hindi ito nakadikit ng maayos, malalaglag po ito. Ayan. So, habaan lang yung pasensya sa pagdidikit. Ayan. So, kailangan alam mo na din kung paano yung tamang lagay. Ayan. So, gumawa kami ng maliit na dahon dito, ano, sa bulaklak para magiging mukhang talagang totoong bulaklak. Ayan. So, medyo mahirap lang siya konti kasi dumidikit talaga sa kamay. At saka, sige lang, kaya yan. Matatapos mo din yan. <laughs> Nakakatuwa lang gumawa ng mga ganitong project, ano, sa ating mga anak. Talagang ako ah, ah, Ang saya, 'di ba? Ang sarap din na ano, <laughs> tayo yung gumagawa mga nanay, ano. Uh, the best talaga na para at least ginawa natin yung effort natin, yung best natin. Kaya sabi ko nga sa anak ko, uh, okay lang, basta ginawa natin yung best natin. Kasi meron siyang ano, uh, parang kung sino yung the best na maganda, ayan. So sabi ko, okay lang, basta sa palagay mo na maganda yung ginawa mo, ginawa mo yung best mo. Ayan. So at least ano, ginawa natin lahat yung makakaya natin. So good luck na lang talaga. So eto, uh, medyo dumidikit talaga sa kamay natin, ano. Ayan, nagiging mukhang ano na siya, bulaklak. O diba ang cute? So maglalagay tayo dito ng konting dahon ulit. Ayan. So yun yung kanina, ano, inayos lang natin, dinikitan lang natin. So ayan, so gawin lang natin ito lahat, ano, dikitan natin para ano, uh, maayos lahat, diba? Ito, last but not the least, yung mga parte ng halaman kailangan nating ilagay o pwede rin namang i-arrow, ano. So sa akin kasi ginawan ko ng note. Ayan. So para magiging mukhang uh, maayos tingnan. Ayan. Halaman, bulaklak, tangkay, ugat, ayan, tsaka bunga. So ito na yung final natin. At huwag natin kalimutan ilagay yung title sa taas, ano, mga parte ng halaman. Ayan. So ito na, nilagyan ko na ng plastic cover. So ito na yung finished product natin. Gamit lamang yung clay. Ayan.